Uy, mga kabaril! Ano ba ang mayroon sa M sixteen na wala sa A K forty-seven, kaya mas bet ito ng mga Kano? Sige, isa-isahin natin. Naku, alam nyo ba na noong nineteen sixties pa ipinakilala ang M sixteen? Ang tagal na no, pero bakit kaya ang tagal-tagal nitong sikat? Una, mas tumpak ang M sixteen kaysa sa A K forty-seven. Isipin mo, nasa gitna ka ng bakbakan. Di ba, dapat sulit ang bawat bala? Ang M sixteen, ginawa talaga yan para sa tumpak na pagbaril. Kaya kung kailangan mo ng tiyak na tama, M sixteen ang hanapin mo. Pangalawa, ang bigat. Mas magaan ang M sixteen, alam niyo ba? Oo, mas magaan talaga. Sa giyera, bawat kilo mahalaga yan. Mas madaling magmaniobra, mas madaling bitbitin, at mas mabilis kumilos. Pangatlo, mas mahina ang sipa ng M sixteen. Ang ibig sabihin, mas kontrolado mo ang bawat putok. Parang naglalaro ka lang ng video game. Sino ba naman ang ayaw sa kontroladong putok, diba? Ngayon, bakit hindi na lang A K, A K forty-seven? Simple lang. Kahit mas matibay ang A K forty-seven at mas kayang tiisin ang kahit anong kondisyon, hindi siya kasing tumpak ng M sixteen. At sa digmaan, katumpakan ang hari. Pero, hindi ko naman sinasabing walang kwenta ang A K forty-seven. Maganda rin yan, pangmatagalan. Pero sa usapan ng gusto ng mga Kano, M sixteen pa rin ang panalo. Kaya sa susunod na may makita kayong M sixteen, alam niyo na kung bakit paborito yan ng Amerika. Hindi lang yan basta baril, simbolo yan ng tumpak na pagbaril, bilis, at kontrol. O diba? Ang dami nating natutunan. Sana nag-enjoy kayo sa video. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video. Salamat sa panonood, mga kabaril. Hanggang sa muli, ingat sa pagbaril at stay safe.